Ayan, magandang araw sa ating lahat. Nandito ako ngayon sa Baclaran Church. Mayroon ako kasing nilakad dito sa Pasay. Ay dumaan ako dito magsimba. Ayan. Ayan, ito yung kaganapan ngayon dito. Hindi ko na kayo isasama sa loob. Ayan. Sisimba muna ako. Ayan. Sisimba muna ako, mga kaibigan ko. Ipakita ko lang sa inyo sa loob kung gaano ngayon karami ang tao. Ayan. Ayan ngayon ang tao dito. Patayin ko muna kayo. Sisimba muna ako. Ayan. Tapos na tayo magsimba. Ayan, pauwi na ako. Punta na ako sa sakayan. Ayan. Naglalakad na ako papuntang ano. Magtingin-tingin muna tayo kung anong mayroon dito sa labas ng Baclaran. Pag gusto ninyo magpamisa dito sa office na yan, papamisa kayo dyan. Kala ko nawala ang payong ko. Ay! Dito yung CR. Hindi muna ako iihi kasi hindi pa ako naiihi. Ayan. Palabas na tayo ng simbahan. Ikot muna tayo dito. Ang taas nito ay LRT. Ayan, papuntang Cavite. Ikot muna tayo dito kung anong mayroon. Ayan.
Kuya, tempered glass, 50 na lang, libre na talaga.
Ang daming mabibili dito. Na ano, iikot muna tayo bago ako sumakay ng jeep.
Ayan. Ang ganap ngayon dito sa tanghali.
Tempered glass na kaya ate, kuya. Tempered glass, 50 na lang. Libre
Ayan, may tugtog, baka makapiray tayo. Ayan. Ganda ng palda, oh. Marami ding nagtitinda dito ng pagkain. Ayun sa kabila, mga damit. Ayan. Gahanap ako ng ano, ng towel. Yung maliit. Ito yung gate na labasan. Galing sa simbahan. Ayan. Lakad pa tayo. Hanap ako ng towel.
Magpa-swimming naman.
Yung may ano, yung may kulay. Saan kaya ako makakakita ng towel? Ayan. Ang daming mabibili ngayon dito. Ang taas nito ay LRT. Ayan, dito.
Yes, ma'am.
Magkano sa ganito, te?
4.50.
Walang black. Oh, brown. Eh, ganito.
400.
400. Pwede 2.50.
Pwede.
Pangkuskus, walang pangkuskus eh. Ito. Medyo maano.
220, black ba?
Eh, nakakita ako rito ng pangkuskus ko. Ah.
Ilan, mother?
Eh, yung ganito, te. Ganito, ganito.
Ay, yung microfiber kamo yan. Ilan kailangan nyo, miss?
Magkano isa?
Tatlo 100.
Tatlo 100.
O, apatin mo na, buena mano. Apat.
Hindi, ano lang kailangan ko.
Ilan?
Dalawa.
O, sige.
50 pwede?
Opo, sige, buenas lang. Naka-live kami.
Pang ano ko kasi, pang kuskos ba?
Dalawa lang.
Oo, yan. Makulay.
Bumili ako ng ano, bumili ako ng dalawang towel na makulay. Patayin ko muna kayo kasi mayroong nagkakanta. Ayan, nakabili na ako ng towel na ano, pangkuskos ko. Kasi ang hirap-hirap yung maliligo ka, wala kang paskuskos sa katawan. Yung libag eh, nandiyan pa rin.
380 rubber shoes, 380 rubber shoes, bargain 380 rubber shoes, bargain 380 rubber shoes, bargain 380 bargain 380 rubber shoes.
Pauwi na ako. Sinadya lang ako dito. Papunta na tayo ng ano, sakayan. Ayan. Ayan. Pera lang ang wala dito sa Baclaran. Ang daming mabibili. Ayan. Kasi mayroong maingay doon sa kabila, kaya dito ako sa kabila dumaan. Mura lang dito ang mga damit.
Lahat na 150, lahat na 150.
Sa walang pera, wala, hindi ka makakabili. Kahit mura lang. Pero mas maganda pa rin talaga yung ano, mas maganda pa rin talaga yung may ano, may signature na ano, na damit. Kasi pag nilabhan mo, hindi kumukupas. At saka yung ukay-ukay, mas maganda pa kaysa yung mga bago na bibilhin mo dito. Kasi isang laba lang eh, ano na, para nang basahan. Pag nilabhan mo isang beses, para nang basahan.
Malapit lang din ito sa ano, sa PITX. Sakayan ng papuntang probinsya na bus ang Baclaran. Sasakay lang kayo ng LRT, yan oh. Galing dito. Papuntang PITX. Ayan. Wala gaanong ano ngayon, tao. Ang maraming tao ay ano, Sabado at saka Linggo. Yun ang maraming tao dito. Kasi magsisimba at saka walang office. Ayan, ang ganda ng ano, terno oh. Ayan oh. 150 lang isang terno. Ayan. Dami pa ring building na mga ginagawa, yun oh. Yan. Dito na tayo sa mga iskinita dadaan kasi hindi masyadong mainit. Dati, dito kami bumibili ni ate ng damit. Dito, oh. Diyan sa loob na yan. Diyan kami bumibili ng damit ng amo ko. Ayan. Diyan, dito tayo. Kasi medyo makulimlim dito sa mga bangketa. Sobrang init. Sobrang init ngayon. Ayan. Malapit na tayo sa aking sasakyan. Ayan, dyan ang maraming halaman na yan, oh. At saka yung mga aso, pusa, mayroon dyan. Ayan. Ayokong lumapit doon sa bandang looban kasi may mga tugtog sila. Baka maka-copyright tayo.
Sobrang init ngayon. Grabe. Ito, ilalabas ko yung payong ko. Ayan. Payong ako. Grabeng init. Punta na ako sa sakayan.
Oh, bebe, bebe, bebe.
Magje-jeep lang ako. Kasi mayroon pa akong dadaanan. Grabeng init. Grabeng init ngayon.
Ate, kuya, tempered glass, 50 na lang, libre nakalagay. Ate, kuya, tempered glass.
Grabe ang init. Nakakapaso ang init ngayon. Noong mga nakaraang araw, doon sa probinsya, ulan naman ng ulan.